Bakit nga ba may mga milyonaryo o mayayaman ang nagpapanggap na mahirap? Mapapansin mo sila na mukhang mahirap o simpleng tao lang, kahit na alam mo naman na madami silang pera o mayaman. Kaya malalaman mo sa video na ito paano ba sila gumagastos at kung bakit nagpapanggap o mukhang mahirap ang karamihan sa mga mayayaman. Stealth wealth. Isa sa mga rason kung bakit ginagawa ito ng mayayaman ay dahil bilang stealth wealth. Ang stealth wealth ay ang hindi pagpapakita ng totoong financial status o kayamanan sa mga tao. Na kahit madaming pera na panggastos sa mga kung ano-ano, namumuhay pa din ng simple. Ang mga mayayaman na ginagawa ang stealth wealth ay iniiwasang ipakita ang mga signs ng pagiging mayaman, tulad ng mga mamahaling gamit, naglalakihang bahay, pagkakaroon ng luxury cars o sports cars para mapanatili ang low profile sa mata ng mga tao. Narito ang ilang rason o dahilan kung bakit ginagawa ito ng mayayaman. Number one. Security at privacy. Sa pagpapanatili ng low profile ng mga mayayaman, nababawasan ang risk o panganib na maging target sila ng scams, taong gustong mangutang, mga taong gustong makakuha ng pera sa kanila at iba pa. Ang pagtatago ng kayamanan nila ay nakakatulong na maprotektahan ang kanilang ari-arian at kaligtasan. Number two. Maiwasan ang inggit. Ang pagpapakita ng pera o yaman ay nagdudulot sa ibang tao ng inggit at galit. Ang mga milyonaryo na pinapahalaga ng relasyon ay mas pinipili na lang iwasan na ipakita ang pagiging mayaman. Number three. Focus sa personal goals. Marami sa mga milyonaryo o mayayaman ay naiintindihan na ang totoong saya ay nagmumula sa mga experiences o karanasan, relationships, at pag-improve ng sarili kaysa sa mga pagkakaroon ng mga material na bagay. Sa pagpili ng simpleng pamumuhay, nailalaan nila ang resources o yaman sa mga masulit na experiences, travel, education, at pagtulong sa nangangailangan. Warren Buffett. Isa sa mga halimbawa ng tao na sobrang yaman pero mukhang karaniwan lang ay si Warren Buffett. Nagda-drive siya ng karaniwang kotse, ang twenty fourteen Cadillac X T S. Hindi ito makikita sa mga luxury cars ng mga sikat at mayayaman. Sinabi niya din sa mga interview na minsan sumasakay siya sa mga public transportation tulad ng bus. Nakatira siya sa lumang bahay na nabili niya noong nineteen fifty-eight pa sa halagang thirty-one thousand five hundred U S dollars o mahigit one point five million pesos. Hindi mo siya makikitang magastos, may mga pagkakataon pa ngang kumakain siya sa mga fast food, pero maniniwala ka ba na ang kayamanan o net worth niya ay umaabot ng one hundred twenty-one point eight billion U S dollars nitong August twenty twenty-three? Kaya hindi lang siya milyonaryo, kundi bilyonaryo pa.
Keanu Reeves. Kilala ang aktor na si Keanu Reeves sa pagiging down to earth o humble na pamumuhay. Kahit sobrang successful niya, madalas siyang sumasakay sa subway, mag-donate sa mga charities kahit hindi ibalita at tumatambay sa mga public na lugar. Ang stealth wealth ay hindi lang talaga para itago ang yaman, kundi para i-manage ang success sa pera. Para din makapag-focus sa pag-achieve ng sariling goals sa experiences, relationships, privacy, at pag-priority kung ano ang mahalaga para sa'yo kaysa sa pagpapakita ng yaman. Ikaw, kung meron kang ten million pesos, saan mo ito mas pipiliing gamitin? Sa pamumuhay ba ng simple o stealth wealth o sa pamumuhay ng mayaman? Comment down below.